Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So unang-una, meron tayo dito tuna, kahit anong brand yan, kakusina. Tatanggalin lamang natin yung sabaw gamit ang salaan na ito para hindi siya masyadong basa. Ano? Yan. I-squeeze ko pa ba? Ayan. Basta tanggalin na lang ninyo yung sabaw. Hindi natin yung kakailanganin. Pwede yang <laughs> isabaw sa pagkain ng inyong mga alagang pusa o aso. <laughs> Yun ang ginagawa ko. Tapos, minash, mash, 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 mash. <laughs> Minash ko pa siya, ano, para maging pino. So, ayan, dito natin ilalagay. Tapos, tanggalin natin ito. Ayan. And then, ilagay lamang natin dito. Tapos, lalagyan natin ng iba pang mga ingredients, kakusina. Hello! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today, kakusina. Ayan, meron tayo dito pipino o cucumber. Bale, pinag-chop ko na lang ano, into cubes. And then, meron din tayong sibuyas. Naglagay din ako ng durog na paminta. Ayan, konti lang. Tapos, itong mayonnaise. Bali, Lady's Choice ang aking inilagay dahil mas creamy siya kesa sa ibang brand. Lady's Choice, beke naman, char. So, ayan, i-mix lang natin ito hanggang sa makumbine lahat ang mayonnaise, ang sibuyas, tsaka ang pipino, of course, ang ating tuna. Maglalagay din ako ng asukal, konti lang ha, pero optional lamang ito. Gusto ko lang kasing merong manamis-tamis, ano, konting tamis lang, ano, sa ating recipe. Ayan, tapos kakailanganin natin ang Mr. Chips, ano, nachos. Merong nabibili pero na ibang brand pero mas mahal. Ito yung pinakamura. Ayan, meron naman tayong mga lalagyan. Kung ininegosyo mo, pwede kang gumamit ng katulad nito. Nabibili ito sa mga supermarket, pwede rin sa, meron din sa palengke. Ayan, ilalagay lamang natin dito. Ikaw na ang bahala kung gaano kadami ang iyong ilalagay. Of course, kakamayan ko lang pero malinis itong aking kamay. Kami lang din naman ang kakain, <laughs> ano? Pero for demo purposes ito, kakusina. Pwede mo itong inegosyo at siguradong papatok ito dahil sobrang sarap. Diyos ko, day. Ayan, so Lagyan pa natin dito. So, ikaw ang bahala kakusina ha kung gaano kadami ang iyong ilalagay na nachos na Mr. Chips. Ayan, ilalagay naman natin yung ating tinimpla sa ibabaw ng Mr. Chips na yan. Ikaw na rin ang bahala kung gaano kadami. Kung ininegosyo, dapat meron kang measurement ano, para hindi ka malulugi. Ayan. Then, dito, so lahat natin yan lalagyan. Kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! Meron din tayong ilalagay na ating dressing, toppings, and cheese whiz. Pwede ang ordinary cheese, ano? So, ito lang ang aking nilagay, ano, dahil mas creamy ito. Ayan, kakusina. Kung gusto mo ng maanghang, ayan, meron tayong chili flakes. So, ito ay optional na rin. Maraming salamat! Naku, kakusina, i-try mo ito hanggang sa susunod na video ko.